Yan po, natanggal ko na yung transmission support. Support na pati. At ito, papalitan natin ng bago.
Doon daw yan nilagay.
Pasok mo anak doon ha. Dali.
Doon sa may basura daw yun.
Yan. Aray ko. Sakit din.
Sabi ni Inatnat eh.
Ito mga katito bhar, uh, nag-D I Y tayo. Kanina pan-, pinalitan ko yung ano, yung radiator fan dahil inabot ng baha. Nag-stuck, stuck up, hindi na nagana. So pinalitan ko kanina, inayos ko. Ngayon naman yung transmission support. Tara, baklasin natin. So kailangan nating suportahan itong transmission bago natin tanggalin tong support para matanggal natin to. Ayan. Ito po, ito na ang pagkatapos nating maluwagan tong support, tsaka natin kukunin tong ano, gitna para matanggal natin tong. Ito na mga katito bhar, yung ano, transmission support, nandito pa. Babaklasin ko pala to. Wait lang. First time ko pong gawin to. Ano naman ba ito? Siyempre, kailangan mong aralin yung mga bagay-bagay. Halimbawa, ano number ito? Hindi ko makakita eh.
Fourteen po.
Kailangan yata ng ten, twelve, twelve. Wait lang. Yan po, natanggal ko na yung transmission support. Support na pati. At ito, papalitan natin ng bago.
Doon daw yan nilagay. Doon daw.
Pasok mo anak doon ha. Dali.
Doon sa may basura daw ulit.
Yan.
Balik daw natin yan doon.
Aray ko. Sakit din.
Sabi ni Hinatnat eh. Pinakasa na nga ata tayo.
Dito. Nasaan na yung ano? Natanggal. Nasaan?
Alam.
Ito. Ito. Good day mga katito Bhar. At natapos ko na po na palitan yung transmission support. At ngayon po ay alauna na ng tanghali. Kami po ay muling makakabiyahe na sa Lalamove. At salamat, napalitan ko kahit first time kong magpalit ng uh, transmission support ay uh, napalitan ko naman. At uh, syempre dapat nalalaman natin yung mga uh, dapat palitan sa ating sasakyan para ma-maintain natin na hindi, nung hindi ko po kasi napapalitan ay malakas yung vibrate ng sasakyan, yung transmission ay umiingay, kaya pala yon, yun pala yung dahilan. So makakabiyahe na po muli kami sa Lalamove sa araw na to. At hinihintay ko lang po si Kuya Rosen, yung aking anak na bunso. At siya po ang lagi kong kasama. At medyo maedad na rin po kasi ito si, si Maron. ten years na po siya. Kaya sa dami ng biyahe niya at halos araw-araw na katuwang ko ito sa hanap buhay, ay talagang iniinda niya yung mga bigat. Siguro yung bigat ng ikinakarga. At yun po yung uh, napalitan natin. At napakatagal po ng, ng maintenance nito. Ngayon ko lang po ito napalitan ng transmission support. Ah, siguro mga limang taon, anim na taon na. At ah, nakita ko naman doon sa pagpapalit ko ng transmission support ay may leak yung ano, yung transmission. So magdi-D I Y tayo at ako rin ang gagawa nun. Parang gusto ko na yun yung gawin talaga, yung ako magkukumpuni ng problema nitong uh, si Cimarron under chassis. Pero pagka engine na, hindi na natin papakailaman yan. Pero yung mga ano lang, uh, minor na syempre mahirap din kasi babaklasin natin yung uh, transmission. Pero kayang-kaya po yan dahil may guide naman sa YouTube. At uh, sige po, hintayin ko lang si Rosen at kami ay babiyahe na.
Hello mga katito Bhar! What's up? What's up? Uh, ito po, may nakuha na kaming booking. Ito pong isa, yung sa ating favorite na pick up, W P C wall panel. At papunta po ito ng Las Piñas. Tapos may naisabay tayo. Papunta naman ng Santa Rosa. So try natin na maglaguna ngayon kasi medyo hapon na. Alauna y media na po ng hapon kami nakapag-start. At ito, isasakay na natin yung compressor, medyo mabigat. Eh, kailangan ng helper. Pero sabi ko, ah, humingi ako ng ano doon, ng tulong. At ito, may magkakarga na. Isang piraso lang to sir, ano? Yan, ito na. At yan po mga katito Bhar. Ah, successful na naman yung ating double booking for today. At ito po, yung booking ng una at pangalawa. Yung isa papuntang seven, ah, papuntang Las Piñas, seven hundred eighty-eight. At yung piraso ng ano panel, eighteen lang isang box. At ito pong isa ay sa Santa Rosa. So nagtry tayo, bihira tayong mag Laguna. At nung nakuha ko to na itong favorite nating booking, alam ko na kahit anong isakay mo dito o isabay ay kayang-kaya. So parehas one thousand kilograms to. At ito pong isa ay papunta ng Santa Rosa. Ito nakikita natin na may drawing na parang nagbubuhat. Ibig sabihin niyan po, may extra helper na binayaran. two hundred po yan. At syempre, itong mga ganitong ano, kahit na wala akong kasamang helper, ang sinasabi ko po dito, ah, helper lang naman yung binayaran nila. Kaya yung trabaho ng helper, ako na, bu-, ako na ang gagawa. Kasi kung kasama ang helper at driver, kung dalawang tao, minsan kasi sinasabi nila, oh, nag, nag-add ako sir ng helper ah, bakit isa ka lang? Yun, yung tanong doon na hindi nila naunawaan, na akala nila kapag nag-book na sila ng helper, automatic, tutulungan na ng driver. Iba po yun sa Lalamove. Pagka gusto mo yung dalawang tao, dapat ang babayaran mo ay helper plus driver. Nakalagay po yun sa apps ng Lalamove. Kaya yung isang helper at minsan Sinisipag akong mag-pick up kahit wala akong kasama. Ganun ang ginagawa kong paliwanag na isa lang yung kanilang inano, binok. Kaya kailangan nila akong tulungan para maisakay. Kasi yun po, kagaya nito, ma- mabigat. So ang mangyayari niyan mamaya, hindi ko naman pagbubuhatin si Kuya Rosin kasi napakabigat po. Hihingi tayo ng help doon. So ang unahin po natin ito, i-deliver ay itong papunta ng Las Piñas. Para along the way, maibaba na natin bago tayo magpunta ng Santa Rosa. At kaya ako kinuha to, mabilis lang naman to dahil uh, Skyway tayo. Papasok o S L E X. At sige po, i-deliver na namin. Let's go! Ah. Yung panel. At yan mga katito Bhar, nandito na kami sa may M C X. At grabe po ang traffic dito sa papuntang South Luzon. Kung papunta ka ng Laguna ay talagang mararamdaman mo yung build up ng traffic ay napakabigat. Kabilaan po yan. Dito sa kabila, mabagal din ang daloy ng trapiko. Lalo kami natagalan sa Las Piñas. Grabe talaga, walang pagbabago po doon ng traffic. Sa Along Zapote, Las Piñas Zapote Road. Doon talaga mabigat din ang traffic. At buti na lang itong aming i-deliver, hindi masyadong ano, kumbaga relax lang sila. Hindi sila nagtatanong kung nasa na kayo. Kasi kanina pa namin na pick up to eh. At nahiya na din naman ako dahil almost two hours na yata wala pa kami. Eh, hindi na ako nagsabay. Kung tutuusin, napakaliit lang po nung ano, nung idadalhin na, yung dadalhin namin, at malaki pa yung space. Kaso, siyempre pagka natatagalan na ganyan, ay hindi ko na po sinasabayan. At titingnan natin kung may makukuha tayo booking pabalik ng Manila. Doon na lang tayo babawi kasi okay na din naman yung, yung delivery natin. Double booking to. Ah, maganda-ganda naman yung bigay. Pero the best niyan kung makakakuha tayo pa uwi. At kung titingnan po natin, ah, ito, may mga booking oh. Kaso Hilux daw ang kailangan. Papunta siya ng Batasan Hills. <coughs> At kung hindi Hilux yung naka, hindi kasi ako, hindi ko pipick upin to. Kasi ika-cancel din lang niya to pag nakita na van yung gamit natin. Kasi ang kailangan nila Hilux. Ayan. At maraming booking dito. At yun na, ibaba na po namin yung dineliver namin dito sa Santa Rosa. At blessing po dahil talaga napakabait ni, ni Madam.
In six hundred meters, turn left onto Maharlika Highway, Manila South Road.
Kumbaga, yung booking po na yon may extra helper na. So nagbayad na sila ng two hundred. Tapos napa, natagalan kami dahil nga na traffic sa sa Las Piñas. Blessing dahil yung one five na babayaran, ginawang one eight kasi tinaas namin yung compressor. At sila din po ang tumawag ng katuwang ko dahil sabi ko, ma'am, di po, kas, di po kaya nung kasam nung anak ko yung pagbubuhatin dito sa taas. Sabi, okay lang po, hanap na lang kami ng makakatuwang. At di ba, Yung iba, kung ikaw yung nag-book, talagang magrereklamo ka kasi nagbayad ka na ng, ng helper, nagbayad, ah, nag-wait ka na ng matagal. At sila ma'am, chill na chill lang, relax na relax lang. Wala man lang ako narinig na reklamo, nagpasalamat pa at nagdagdag pa. So nagdagdag siya ng three hundred. Ang binayaran ko lang naman na toll fee ay eighty-eight. So to another two hundred yung binayad. Ah, idinagdag nila. At yan po, kami po ay pauwi na ng Manila. At kami po ay may mga gagawin pa doon. Malamang pagka wala nang makukuha dito sa malapit, ay dire-diretso na kami mag S L E X para mas mabilis kami makauwi. Sige po. Let's go. At yan po mga katito Bhar, may na-pick up po muli kaming booking pauwi ng Manila. Pero dadalhin namin siya sa Valenzuela. Ito po yung booking ko kanina. Hindi ko kinomplete dahil ang laman ng wallet ko ay sixty-three. Wala din akong laman sa GCash. Ah, yun po yung aking isang strategy na halimbawa wala pa ako mapapagpaludan ng halimbawa seven eleven o anumang paludan ng GCash at may booking pa ako na isa, hindi ko yan kinukomplete para hindi mabawasan yung aking, ah, load sa wallet. So ngayon may nakuha na kaming pabalik ng Manila at dyan nga sa Valenzuela, nagkakahalaga siya ng one thousand one hundred thirty-five. So okay na rin yun dahil kisa bumalik kami dito mula sa Biñan nang walang kargada o wala kaming dala. Okay, kasi mala, pagka sa Valenzuela madali nang umuwi ng Manila eh. Tsaka marami pang booking doon. So pick upin na natin at ito po ay malapit lang, seventeen minutes. Umikot lang na gano'n, no? Kasi walang ibang daan dahil dito ay ano na, N L E X na. So kukunin namin at ano daw po yun, food cart na kasyang-kasya naman dito. Let's go! At finally na pick up din namin yung ano, food cart. Ito kagagawa pa. Kaya matapang yung pintura, masakit sa ilong. Kaya binuksan muna namin yung bintana. At ang nangyari po, mali pala yung pin na binook ni ma'am. So kung saan saan kami pinapunta, buti na lang nakontak ko yung pick up.
At yan po ay dadalhin namin na sa Valenzuela. So ngayon ko lang po ito i-complete, itong kanina na booking. Napicturean ko na naman siya at i-complete na lang. Kasi pag kinomplete ko to, ito kagaya nito, nakulik ko na yung ano, yung cash. Tapos i-re-review natin. Laging five star yung review ko sa client. So pagka yung pong one five kanina, so pagka na-complete na yan, yun po, makikita negative one hundred seventy-three na ako. So kung kanina kung pag-deliver ko ay kinomplete ko kagad, hindi ako ngayon makaka-pick up ng another booking. Halimbawa, ito, kung pipick upin ko to, ayan po, nag nagre-remind si Lalamove na mag-top up ako at least one hundred. Pero in my case, one hundred seventy-three yung balance ko. So hindi pa rin pwede yung one hundred. Kailangan top up mo at least two hundred para mapunan mo yung negative. So ang mangyayari nito, kapag na na-drop off ko na po itong sa Valenzuela, another less na naman, magne-negative na naman ako. So kailangan ko mag-top up nito at least mga one thousand para next biyahe ko may pundo tayo. At sige po, ibabiyahe na namin. Let's go! Alay, ay, sige. Sige, saan ikaw? Wala.
Isang ganyan lang yan, kuya.
May kulang ba?
Wala naman.
Ay, ano pa to? Ay,
Oh, yan, simple.
ah, simple.
At yan si Kuya, nilinis pa yung aming windshield para yan yung kanyang konting ayo. Mga kumikitang kabuhayan, ano? Si Ponas Boy. Pero parang dumilim lalo yun, malangis. Dapat pala binigyan natin ng bagong basahan. Diskarte lang para mabuhay, ano? Ayun, maka sandaan siyang sasakyan. Tigli lima, ay magkano yun?
In two hundred meters, turn right onto Blumentritt Road, R eight.
five hundred. Right? Kung maka one thousand siya, may five thousand siya. Wow! May nagbibigay ng twenty, ten, five, iba-iba. Sipagan mo lang.
Take the next right onto Blumentritt Road, R eight.
Dito na tayo sa may Manila Cemetery. Good evening mga katito Bhar. Kami po ay nakauwi na ng bahay at sa buong maghapon ay kami ay naka tatlong biyahe. Sa tatlong biyahe po na yan ay kumita kami ng three thousand five hundred plus nabigyan po kami ng tip dyan na total na five hundred. So total niyan ay four thousand at ang naging diesel po natin dyan kay Cimarron ay one thousand. So yung amin pong minerienda dyan ay nasa two hundred lang. At kumita po tayo ng maganda-ganda kahit na tanghali tayo nag-start dahil inayos pa natin yung support ng transmission ni Cimarron. Kaya blessing po at may na-pick up pa kami pa uwi ng Manila. So yun po, maganda pa rin ang biyahe natin sa Lalamove sa araw na to. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aking uh, channel at sa mga bago po na nag-subscribe, maraming salamat po. Sa mga hindi ko pa na shoutout ay i-review ko po yung mga comment para ma-recognize ko po kayo dito sa ating channel. So ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.